For today's video mga Karens,
Hindi natin ikabit ito.
magpapalit na naman tayo ng ilaw na mga pundi.
Dito natin ikabit. Ito ay isang reflectorized.
Galing to sa lumang na yung ilaw, yung kanyang ilaw nito ay hindi siya yung LED ngayon. Palitan na natin ng led bulb. Kabit na natin yung kanyang cover, yung kanyang reflector. Kinay, kabit na natin yung kanyang ilaw, yung bulb. Pagkatapos nito mga Karens, iba naman yung gagawin natin, yung CCTV camera naman. So ito naman camera. Palitan natin ang ibang camera mga Karens dahil hindi na gumagana ito na kasi na tawag nito, nagkaroon ng corrosion ng kanyang koneksyon ng kamera kaya wala siyang video record. Multitasking talaga yung ating trabaho mga Karens para sa ating pamilya. Laban lang, laban sa buhay. Shout out pala dyan sa mga kapwa ko electrician. Masipag magtrabaho. God bless sa ating lahat mga Karens o kapwa ko nagtrabaho sa ganitong trabaho, maintenance sa electrical. Shout out, shout out. Thank you for watching. Ingat po kayo kung saan man kayo naroon dito sa buong mundo. Bye bye, bye bye mga Karens. Bye bye. Okay na.